Hello, mga idol, kumusta ang akong mga gwapo-gwapa na followers dira? Oh, hahay. Hello, mga idol. Naa diay ko diri sa ayuhanan sa motor, mga idol. Flex nako diri sa inyo, mga idol, na nangayo siya og motor, mga idol, daghan kay talent, mga idol. Pero kuan ni siya, mga idol, PWD. Labis kaayo ni siya mag-ayo, mga idol, bisag ngunana ang iyang kahimtang, mga idol, pero kaya kaayo niya ayoson, mga idol. Sama na mag-welding siya, moayo sa motor, mag-wiring og mga sira-sira sa unsa mang bagay na mga bike na basta mudagan mo partes takas, mga idol, kaya niyang ayuhon, mga idol. Shout out tay kay Nick Mix Vlog. Tara, mga idol, oh, pakita nako sa inyo, mga idol. Nya naa diay ko karon kay nagpaayo ko sa akong motor, mga idol. Pakita nako sa inyo kung mo kaya ba niya mapaandar, mga idol. Tara, mga idol, oh. Ayan.
Ayo to, mga idol.
Nag-wiring na siya, mga idol. Way kayo, mga idol. Basic ra kaayo ni siya ha, trabaho uno, mga idol. Pero ako, mga idol, di na ako kaya, mga idol. Sige. Try try nako og wiring wiring ba. Para ra gyud ko sa ilawom sa dagat, <laughs> mga idol. Sama ng basta ito yung swaki, mao ra gyud na ako, mga idol. Ay, daghan siya customer, mga idol, tara. Mga payo ayo niya na. Payo na sila, mga idol. Tara, abangan nato mahuman ni niya, mga idol, ipakita nako sa inyo, ah.
Ug dinhi na siya, mga idol, nagsugod na niya panlangkat ng mga wire, mga idol, para iyahan na ning i-wiring. Gipangita na ni niya, mga idol, kung asa ni bandang grounded, mga idol, kay bisag unsa og banyak-banyak, mga idol, di gid ko kapaandar ani. Mao naglibog na ko asa ni pa ngitaon ng iyahang sakit, mga idol. Pero kang Idol Nick diri akong gida, mga idol, sus, gitestiran ng largo, mga idol.
Mga idol, akong
Ayos kaayo ang iyahang obra, mga idol, ba kay nasa pantester og asang wiring na mga putol-putol ug wa na makayo, mga idol. Naa ra diay siya diri, mga idol, na ang iyahang mga tinai ba yung ipansubay-subay, mga idol, para maibaw-an gid og tara nga putol man ang mga tinai, iyang ipansumpay, mga idol. Tara oh, iyahan ang isumpay. Nya naa pay customer na abot, mga idol, ah. Kaya ngara lang mo kay unahon sa ko ni kay nakatutok na ko dira. Oh, sus, sige na, mga idol, naa na. Kidlap na ang wire. Bawong ko, mga idol, ba kay iya man ning luslitan og lighter, abi nako iya na silaban sa gasolina lang gani.
man Mga idol.
Ang kuryente ra diay. Iya nang ituslok ang spark plug, mga idol, kung naa bay kayo.
Okay, mga idol, andar ni, mga idol.
Matik na, mga idol. Itaod na na niya kay naa na diay kuno. So, ituslok na dayon niya ang spark plug, mga idol, oh. Gibalik na niya. Kaman siradan kay idikit ang wire. So, matik kaayo, mga idol. Katawa ko kay, oh, wa pa man diay moandar, mga idol. Pero atos karon ato.
Oh, di ba? Matik ra kay siya, ya pananggi kulito-kulito gamay kay mangita gid siya og kanang may minor-minor ba kaya mga motor wa minor dahil ni mga idol.
Ayan, mga idol, ayos na, umandar na siya. Kung sikin sa may na mga guba na motor, basta kaya pa ni idol ayuson. Dadala nyo nga rin, mga idol, sa next mix vlog. Shout out sa iya, mga idol. Og palihog lang og suporta sa iyang page, mga idol. Kung mo agi sa inyo ang wall, paki-follow sa iyang mga content, mga idol. Mao lang niya nga rin. Mag-obra siya nga ni mapangabuhi sa nganing PWP, PWD, mga idol. Shout out sa iya. Ako lang ibutang diri ang iyang kuan account, mga idol, paki-follow po, mga idol. Shout out sa inyong tanan niya, mga idol. God bless tanan maka relate mo ani. Dili hadlang ang kuwang ta sa ato ang mga kuan kamot og tiil, mga idol. Basta sipag lang ug tiyaga ug pursige sa kinabuhi, mabuhi ang pamilya. Daghan ni siya gibuhi mga anak, mga idol, tani suportahan ninyo, mga idol. Kay aron maka-income pod siya sa iyang page, mga idol. Ayan, si idol. Yan, paki-support po, mga idol, ah. Hanggang sa muli at sa susunod. Thank you, maraming salamat at mag-picture kami mamaya para makita nyo yung gawa namin. And mga idol, lantad na siya, mga idol. Tingnan nyo na idol. Ano ko na. Isang ano lang yan, mga idol, oh. Yan. Ayan, mga idol, di ba? Legit, mga idol. Kung may mga motor kayo na sira, dalhin nyo lang dito kay Next Mix Vlog. Ayan. Ang galing mag-wiring, mga idol. Niya, mga idol, pero ano eh, followers niya ako. <laughs> Kaya pinaano niya ako. May discount. Ayan, mga idol. Thank you. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you.